Close your eyes. Ay, ano ba yan? Ang baho. Amoy kanal. Root canal.
Root canal.
Yes. Ay, saka, mahirap na. Baka mamaya may asawa ka.
Ay, hindi, hindi, hindi. Single yan. Wala asawa yan. Wala asawa.
Wow. Sige, kunin mo na lang yung number ko.
Sige. <laughs> Okay. Teka lang. Ayan, ayan.
Yes.
Ayan.
<clears throat> Di bale, maliligo muna tayo. Sa susunod na lang. Pero, for now, flying kiss. Oh, paano? Go, go, go na ako, ah.
Go, go, go.
Sige, ingat ka.
Thank you. Thank you, ah. Okay. <laughs>
Tibay mo, ah.
Huwag mo akong pakikialaman, Tetet. Matagal kong hinintay itong pagkakataon na to. Ibigay mo sa akin to.
Wow, love life.
Gigi. <laughs> Halika na. <laughs> Kahit na mas mahal ang mga bilihin ngayon.
Eh! Eh! Nahuli ko! Nahuli ko! Eh, baka makawala. Nice, nice.
Bago kasi ako pumunta ng Hong Kong, itong mga batang to sa Lagubang ang hinuhuli.
Yan.
Ngayon, ayan daga na.
Ayan na.
Andiyan.
Ano ba yan? Huwag naman masyadong malapit.
Yung kaya nakakadiri. Nga, usog kang konti dito.
Sige. Bakit niyo po ba kami tinawag?
Gusto mo ba magkapera? Hmm.
Ano po ba kailangan namin gawin?
Duy, ilayo mo yun.
Layo-layo mo yan. Ganito. Yung mga nahuli niyong daga, pakawalan niyo dun sa karinderya ni Tetet. Ha? Kaya ta. Ah.
Ko ate, iba ka rin talaga mag-isip eh, no? Pag yung mga daga na yan, ikinalat doon, mapupuno ng peste. Makikita ngayon ng mga customer, magpupulasan yung mga yon, malulugi si Tete, pati na rin yan si Gracia.
Exactly. Mm-mm. Ano na?
Oh,
Oh. Ano?